So today guys ay ko-confirm natin kung ano ba talagang gender ng ating Pamphobeteus sp. Solaris. Nag-shed siya kahapon mga tanghali. So dati yung legs niya ganyan, no, kulay orange yung legs niya. Tapos ngayon eh black na. So big change guys. Check natin kung ano ba talaga ang gender niya. Minakakala ko na male ito, pero hopefully mali ako, sana female siya. Ilulubog ko lang tong kanyang exube sa sabon na may tubig. Tubig na may sabon. Kahit yung abdominal part lang ang ilubog natin, kahit hindi lahat guys. Alam niyo na to, may mga video na akong mga ganito eh. Gendering ng tarantula. Ganyan. Tapos, ibubuka lang natin ito. Alisin muna natin kanyang leg. Nakaharang. Yan. Intact na intact yung kanyang exube. Kinuha ko na ngayon kasi baka mapunit pa. Oh, mukhang male ah. So, ang chinecheck natin dito eh, itong nasa gitna ng upper book lungs. Ito yung book lungs niya, 1, 2, 3, 4. Ito yung upper book lungs, ito yung epigastric furrow. So, ito ang chinecheck natin kung may spermatic K. Yung spermatic K yung parang flap na parang may antenna. So, ito, wala. Meron siyang konting slit pero hindi yan spermatic K guys. Napaka nipis o napakaliit ng slit na yan. So, ito ay male. Check natin yung mas maliit o mas manipis na panungkit. Wala talaga guys, walang sumasabit. Pero maliit na slit pero hindi ibig sabihin female yan eh. Male pa rin yan guys. Eto guys, meron tayo ditong classic sa hobby. Classic sa collection ng mga tarantula keepers ang isang Grammostola rosea. Napakaliit pa rin niya. Ang bagal lumaki. So isang sign yun na baka female ito. <laughs> Check natin. Kasi normally ang mga male tarantulas eh mas mabibilis lumaki. Actually guys, eh, na-check na namin ito ni Tol Nodin nung bumisita siya dito na parang female siya. Pero i-confirm natin. So ito ay confirmed na female. Ito yung kanyang flap guys. Oh. Yan yung flap niya. Oh. Tapos parang may dalawang antena doon, may dalawang lawit sa gilid. Yan oh, flap oh. Napaka prominent na kanyang flap oh. Oh, diba? Natitiklop pa. Umaangat pa. So, ang ating Grammostola rosea red ay isang female. Yay! Ito naman guys, yung exube ng ating Chilobrachys electric blue. Ano, may blue sa kanyang legs. Check natin. Pero parang hindi na intact yung kanyang exube eh. Pero try lang natin. So guys, wasak yung exube ng ating Chilobrachys electric blue. Pero yung part na gusto natin examine na nandito, yung kanyang epigastric furrow, yung gitna ng upper book lungs. At kung makikita nyo guys, meron siyang flap. Ayan, may flap yun guys. Hindi lang yan basta-basta slit. Kailangan kasi dalawang kamay para ma-examine to eh. Kaso wala akong pang setup ngayon ng aking cellphone para may steady. Pero meron yung flap guys. Kailangan may suporta para hindi gumalaw-galaw. Pero ayan yung flap nyo guys. May pa-triangle yan. So female yung ating, ayun o. Ayun o. Diba?
Ayan o. So, female tong ating Chilobrachys electric blue. So, all good. Naghulog ako guys ng kanyang cricket kasi kakain na yan kasi more than 10 days na mula nung nag-shed siya. So, panigurado yung matigas ang function at maghanap ng pagkain yan. So, nandyan siya sa kanyang lungga. Ayun yung kanyang puwitan. Ayan o. Diba? So, ayun. Isang female. Tapos yung ating Solaris na <laughs> isa sa mga rare no, na naging male pa. Tapos ating Grammostola rosea na classic sa hobby. Female siya. All good pa rin. At yun nga pala guys na <laughs> kalimutan ko. Ang mga female pala ng mga Pamphobeteus sp. Solaris eh mananatiling kulay orange yung kanilang legs. <laughs> So eto, sa pag-shed pa lang niya, sa pag-change ng kulay ay naging black. So palatandaan na ng male ito. So ayun. Okay pa rin yun guys. Marami pa rin naghahanap ng male dito na Solaris, or pwede tayo maghanap ng female na Solaris kaso napaka-pricey. So, ayun guys. Maraming salamat sa panonood ng ating pag-examine ng exuviae ng ating tatlong tarantulas. All good, dalawang female sa isang male. Okay na yun guys. At ayun, maraming salamat guys. Gabi na rin dito ng oras na 22:20 na, 6:20 din sa Pilipinas. So ayun, maraming salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma TV.